Gak usah ente, I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng neng neng.
Hello mga katita, kakagising ko lang. Kakagising ko lang. Char. Kakagising ko lang guys at medyo nag-ayos tayo ng merry light kasi gagawa tayo ng video kasi may nagsabi na pirate lang daw tayo guys. So yun na nga guys, may umiyak na streamer sa region chat at sinasabing nag-TP out daw tayo sa 1v1. Apakasinungaling, buti na lang nakapag-record tayo guys. Sana matuto tayong tumanggap ng pagkatalo, hindi yung nagkakalat tayo ng fake news, pilot-pilot yun. So, panoorin nyo na lang yung video kung sino yung nag-TP out guys.
いざ尋常に。1本目勝負。
So, seminar muna kita ng build kahit na WS Leg 1 lang gamit ko at WS Leg Max tier yung gamit mo.
Why are you running? Why are you running?
Gak usah ente, I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng neng neng.
Why are you running? Why are you running?
Gak usah ente, I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng neng neng.
Shoutout nga pala kila Tito C, Art of War ng SEA 106. Ayan. Follow niyo yung page niya guys. Streamer din to, napakalakas. And lastly, shoutout kay Jga Jero ng SEA 106. Ayan, streamer din to siya guys. Follow niyo din yung page niya guys. Napakalakas na knight nito. Pero assassin na siya ngayon. And I'm currently working guys. Ayan, tatrabaho to Perry. Kaya, arat na. Ayan, nagvo-voice changer tayo guys para mas engaging naman yung mga videos natin. And nasa requested ng mga kakilala ko. Katulad na lang ni Chooks TV, diba? Sumikat siya sa mga ganong content. Kasi guys, hindi tayo gagamit ng voice changer guys. Magsasawa talaga sa boses ko guys.